Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. On today's video, ang ibabahagi ko po sa inyo mga kapatid ngayon ay tungkol sa pcv valve ng Toyota 2e engine. Ayan yung PCV valve niya. Ano po ba yung original? Ano po ba yung fake? And then ano po ba yung replacement? Mga replacement na pcv valve. Yan, kagaya nito, circuit brand, yan. Ano po ba yung pagkakaiba nila base po sa aking experience, oh. Kasi dati ganito yung ginagamit ko, circuit brand. Yan, ibang-iba siya ng ganito yung ginamit ko. Ayan, kaya magandang may share ko po sa inyo ito. Kasi kung gaano po kahalaga po yung ating vacuum advancer para tumipid siya sa gasolina, yung ating mga 2e engine, at gumanda yung performance, ganun din po mga kapatid. <laughs> Ganun din po pala kahalaga itong pcv valve. So just imagine, napakaliit na pyesa lang po nito, pero malaki po ang maitutulong nito sa ating mga makina, ating 2e engine, sa fuel consumption, tsaka performance, tsaka sa idling. Ayan. Ang pcv valve po o yung positive crankcase ventilation valve po mga kapatid, isa po itong emissions control part ng ating makina. For emissions po ang function nito. At ito po ay isang one-way valve. Pag ito nga po mga kapatid, hinipan mo dito, yung may flow ng air. Pag hinipan mo naman siya dito, talagang ano siya, close siya. Yan. Kaya kung matatandaan nyo mga kapatid, dito nakalagay yung hose ng pcv valve papunta sa intake manifold, pahigop yun. So hinihigop pabalik ng ating intake manifold yung mga blow-by gas, yung maduming gas na galing po sa ating crankcase. Ayan, papasok po dito. Yan, nire-regulate niya naman po mga kapatid yung flow ng mga blow-by gas na yun na pumapasok dito. Ito pong pcv valve nito, isa po itong regulator. Yun nga, nire-regulate niya yung flow ng air na pumapasok dito papunta pabalik sa intake manifold.
Ayan. Kaya mga kapatid, dahil nga ito ay isang regulator, sukat po ito mga kapatid. Sukat po yung mga pyesa nito sa loob, mga spring niya, yung valve niya, sukat po yan. Kaya kapag hindi tama yung nabili natin na pcv valve, magkakaroon ng error sa ating makina. Malaking difference kapag ka hindi tama yung ikinabit natin na pcv valve. Pag ito naman po mga kapatid ay nag-malfunction, nangyayari mga kapatid, lalo na pag ito po ay halimbawa ay yung car owner, hindi siya regular na nag-change oil, nangyayari, nagkakaroon ng build-up ng sludge. Pumapasok dito yung sludge, nababarahan to. Kaya kung nakikita yung mga previous video ko na nagano ko ng 4K, grabe yung sludge. Halos na barahan na yung pcv valve niya. Nangyayari, hindi nakakahinga ng maayos yung makina. Kasi kumbaga dito humihinga yung ating makina, dito nakakahinga ng maayos ang ating makina. Kaya pag barado po ito, ano po nangyayari? So, alam niyo na po naman ang karakteristik ng langis. Maghahanap at maghahanap po yan ng malalabasan kapag yan po ay nagkaroon ng build up ng pressure. So, saan lalabas po yan? Sa mga oil seals po mga kapatid. So, oil seals ng ating transmission, sa makina, in between ng makina and transmission, doon po sa distributor, pwede rin po siyang lumabas, o kaya po doon sa may tapat ng gear, yung mga oil seals niya. Ayan, kaya doon po lalabas yung ano, yung ating magkakaroon siya ng oil leak. Kaya napakaliit na pyesa po mga kapatid, pero pwede ito magdulot ng problema sa ating makina. Ayan. Ano po ba yung pagkakaiba ng original, fake, and replacement na pcv valve ng ating 2e engine? Mga kapatid, mag-start muna po tayo dito sa replacement. Ito po yung aking replacement na pcv valve. Ayan. Kalimitan po ito ay yung Circuit brand. May nakita pa nga ako yung IKI, yung IKI. Ayan. Ayan, kung ating pong bubuksan ito, mga kapatid, yan. Ayan, yan po yung laman niya.
Ayan, marami siyang spring. May spring dito sa ibabaw, maliit. Oh, meron pa dito. Ayan, oh, may spring din siya. Ayan, may spring pa. May spring siya. And bakal yung loob niya mga kapatid, oh, bakal. Ayan. Ito naman po mga kapatid ay isang fake na pcv valve po mga kapatid. Yan. Mukha lang siyang urig, pero fake po ito mga kapatid. Ayan. Ganitong ganito yung itsura ng original na pcv valve. Aisin brand. Ayan, Aisin. Ayan. Nakalagay Toyota. Bago yan, kita nyo yung number niya. Ayan, no? Ayan ang number niya. And plastic ang loob niya. Ayan. Kaya ako nasabi na ano to, na fake ito. Akala niyo siguro original to, no? Pero hindi, fake po ito. Ang original daw po nito mga kapatid, ganitong ganito. Plastic yung loob, pero yung loob daw po is may pagka-green daw po yung nasa loob niya. Ayan, yung pinaka-valve niya sa loob. Ayan. And bago nga pala ako magpapatuloy, nais ko munang pasalamatan sina Sir Dennis Mendoza, sina Alan Carlos, and si Sir Arvin Pineda for giving us this information regarding po dito sa fake and original na pcv valve. According kay Sir Alan, yung texture, nakabili siya ng ganito. Mura lang po kasi ito eh. Yung original kasi niya, nasa mga na 800. Ito, mura lang ito. 250 lang bili ko dito eh. Sa pcv valve na ito. Yung texture niya, ito kasi medyo magaspang. Yun daw pong ano, makinis daw siya, yung edges niya. Makinis daw talaga. Yan, kumbaga perfect talaga yung maganda talaga yung pagkakagawa ng original na pcv valve. And then meron nga pala na-share sa akin si Sir Dennis Mendoza. Nakabili siya ng ganito rin, pcv valve. Naka ano pa nga oh, nakakahon po ng ano, Lexus, Toyota, may kahon pa oh. Pero nang binuksan niya mga kapatid, oh, ano, bakal yung loob. <laughs> Bakal yung loob niya, hindi ganitong plastic. Ayan. Hindi mangyayari, parang ganito na rin siya, yung parang yung si Circuit brand na lang din yung isang ganito. Pero ganitong ganito siya. Itong ganito din daw yung itsura niya.
Pero bakal naman yung nasa loob. And then, just imagine, nakakahon pa siya. Oh. Ayan. Kaya maganda aware kayo mga kapatid sa fake tsaka sa mga original na PCV valve. And madali na naman sana eh, sa replacement eh. Siyempre sa replacement, itsura pa lang, alam niyo na. Ayan. Pero mga kapatid, in comparison naman sa ano, sa dalawang to. Opo, tama. Dito, yung aking Corolla, maganda rin mag-idle. Pero mas <laughs> gumanda ang idle ng ano ko, ng itong kinabit ko. Kahit po fake po ito, mas gumanda yung idle, mas pumino siya. And mas tumaas yung engine vacuum ng makina ko. Tsaka ang ganda talaga yung nang tinesting ko, ang ganda ng ano niya, ng response niya. Ganda ng response ng ano. Tsaka base sa kwento ng misis ko, mas tumipid siya sa gasolina. Kasi last time nagpakarga kami, may natira pa eh. Sa kada ano, every week nakaka 155 ganyan, 57 kilometers ang tatakbo ng ano namin. Nakita niya yung gauge, nakaangat pa ng konti. So mas maganda yung fuel consumption ng ganito. Although kahit fake ito, mas maganda naman ito in compare mo dito. Ayan. In compare mo dito sa PCV valve na to. Ayan. Kasi nga po, kita nyo naman ito, plastic ito. Ito, bakal. Bakal ito. Yung isa. Ayan o. Nangyayari, ito, dahil mabigat ito, mabigat yung valve niya sa loob. So, pag tinono mo yan, <laughs> mag-i-effort pa yung karburador o yung makina para mahila lang ito. Ma-open niya lang ito. Pag tono, itotono mo ng iba yan sa karburador. Kasi nga bakal ito eh. Unlike ito, plastic ito. So, konti lang yung effort ng karburador para ma-open niya yan. Ayan. Kaya ano eh, mahalaga yung tension nito eh. Tension ng mga spring eh. Kaya maganda yung mabili natin yung original. Pero ayan mga kapatid, mga one of these days bibili ako ng ganito na original. Kasi ganito pa yung nakakabit sa akin eh.
Pero mga kapatid, according sa kakilala ko, nang kinabit niya to, ito 250 to eh, kinabit niya to, nangyari yung dati hindi niya ma-fine tune yung kanyang carb. Yun nga, yung ganito na nabili niya na bakal yung loob. Hindi niya ma-fine tune. Ang kinabit niya to, na fine tune niya. Na fine tune niya yung carb. Kaya mas maganda nga po ito kaysa dito sa replacement na pcv valve. Yan. Kaya gagawin ko, order na lang ako ng ganito na original. Saan ba ako makakahanap nito? Kay try nyo mag mga kapatid, kay Sir Jeff Mampusti or kay Sir Edwin Tan. Actually, umorder na ako <laughs> kay Sir Edwin Tan, kaya lang medyo busy po si Sir eh. Kaya nangyari, <laughs> dito ko napasubo sa tig 250 na to. Pero so far, <laughs> kahit 250 to ang laki ng difference. Malaki mga kapatid. Yan. Wala naman akong sineshare na sa inyo na hindi ko muna sinusubok na ikabit sa sarili kong sasakyan. Mas maganda yung ano nito, performance nito kaysa dito. Pero yun, kung it may either nabili ako sa isang trusted na seller or bilhin lang tayo sa ano, sa mismong kasa ng Toyota. Ayan. At kung bibili rin kayo mga kapatid ng bagong pcv valve, much better bili na rin po kayo ng grommet, yung pinakagoma nito. Kagaya na nangyari po sa akin, nang pinalitan ko ng pcv valve yung ano ko, naiwan siya. Bago ang tigas-tigas ng ano niya, puro mga crack-crack na nga yung sa akin eh. Tumitigas siya. Kaya nung ginawa ko, sinungkit ko siya. Pagsungkit ko, yun, nagkadurog-durog na siya eh. Mabuti na lang meron akong vacuum cleaner. Ginawa ko, binacuum cleaner ko siya. Tsaka kumuha ko ng forceps para matanggal sa loob yung tumigas na ano, na nagkadurog-durog na grommet. Yan. Maganda bumili na rin kayo ng Toyota. Kasi nga sabi nga ng tropa, yung hindi original na grommet, tumitigas din daw siya. Unlike daw ng original, hindi ganun katigas yung ano, kahit Isang taon na nga tayo, ganun pa, maganda pa rin yung grommet eh. Pero yung maganda, every time magpapalit kayo, bili na rin kayo ng grommet, yung goma ng ating PCV valve. Para yun, maiwasan natin yung problema ng pagkakalas. Baka nga yun, pag yan, alam niyo naman, pag nagkaroon ng bara yan, baka pumasok dito, mamaya-maya pumasok dito yung durog-durog na grommet, magkakaroon tayo ng problema sa ating PCV valve. Ayan po, sana po nagustuhan nyo yung aking video for today. And gusto ko po sana magpasalamatan si Sir John Asitan. Kasi nung nakita ko talaga yung video niya, talagang bumili, talagang naghanap na ako talaga ng original na PCV valve. Eh, nga nasa ito say, <laughs> hindi nga pala original to. Pero one of these days, talagang kailangan kong bumili ng original na PCV valve. Yan, sa ano na ako siguro talaga bibili, sa mismong kasa para original. Para malaman ko yung ano, yung pagkakaiba naman nito doon sa galing sa kasa. Kung nagustuhan niyo po yung aking video, please give it a thumbs up. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel. At pakiclick na lang po ng bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito po si Kuya Makel saying maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.